Ah, dami, dami people. Dos, isa? Ah, mura. Guys, ay. Hi guys, punta kaming Kenneth sa may talipapa. Sama sis. Check. Ka ba? Oh. Wow! Ang dami na. <laughs> Akala ko wala tao, dami pala. Dami nagtitinda. Dito tayo. Oh, dami na namimili. Pila na oh. Pila. Maya. Oh, dito daming gulay oh. Ito yung Kenneth ng Talipapa. Daming tinda.
Naman, kumputin mo kung palang
Alin? Dami bumibili oh. Super eight. Dito ko malak.
Yan, Kenneth yan.
Ang dami bumibili oh. Wow. Yan mga guys oh.
Ano, ang daming
Ngayon sakay ng tricycle papuntang palengke.
Yeah, Pasig!
Yan.
Mamaya pa yan, dami.
Da ang daming tao dito. Talipapa ng Kenneth.
one fifty ang kilo ng manok ko. one fifty.
Oo. Ah, mura naman talaga, one fifty ang kilo.
Eh, bakit yan sa kanila? Oh, one ninety-five ah.
Ah, di, di, dito ka mamaya bumili. Dami bumibili. Ayan ang mga isdaan. Ng ano ng ano, oh.
Tapos itlog hindi bumababa. Ang mahal pa rin.
Magkano itlog?
Ay, ganun pa rin. Tig otso, tig sampu.
Akala ko ba mababa? Ito tayo, five forty oh. Mura oh. Isang tray to forty. Oh.
Tig otso din ang isa.
Eh, to, tour tayo dito, saging. Oh, ang dami saging. Magkano sa kamote, te? fifty kilo?
Yan na lang, oh. Babalatan mo na lang. Kailangan pinabalat sa fifty na.
Ah, fifty na.
Nakabalat na.
Ano, anong gagawin natin? Sa, sa saging, te, magkano? Dos? Isa? Ah, mura na, te. Dos, isa.
Oo, mamaya na tayo bumili. Punta muna tayo doon.
Ah, thirty kilo.
Ayan, ayan. Mura yung mga saging nila mga guys. Mura. Mura saging. Mamaya na kami bibili.
Ah, punta muna tayo sa dulo.
Punta muna kami dulo. Punta muna kami dulo.
Ayun na, oh, may malagkit na ano na, oh. Nagano na, panggata, pangbilo-bilo.
Ah, pambilo-bilo.
Hmm, magbilo-bilo ka na lang kaya.
Bakit? Hindi na malagkit.
Ganon din.
O may...
Ito, bumili ka niyan.
Alin masarap dito?
Oh, parehas lang yan.
Ay, bili tayo.
Nasa sa'yo yan kung ilan ang
Ito.
Sharon.
Ito kasali.
Oo. Yan isa nun, oh.
Alin?
Mabango.
Ito? forty yan.
Ay, ba't?
forty daw eh.
Ay, mahal nga. Mahal na talaga ang ano.
Mahal siya. O, yan na lang. Tapos bili na lang tayong kamote.
Yung may balat na. May balat.
Ayan, bili na. O, ayan, wala nang balat. Sige. Hindi na to eh.
Ay, ano nga, ano nga ang
Bibili pa tayo ng ano, ng,
mas masarap nga yan.
bili kami. Dalawang piso ang isang piraso ng saging, sabi nila.
Ito na yung,
Ayan, dalawang piso ang isa te. Bilangin mo. An
oh, ayan, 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 ayan.
yung medyo matigas, malambot eh.
Ayan, malalaki. Malambot.
Oh, hanapin mo yung medyo matigas-tigas. Huwag masyado malambot. Ah, balak niya lang.
Oh, ito maganda. Ayan, maganda.
Ah, okay.
Ano kasi siya nalambot?
Tanggalin mo yan.
Oh.
Si ate ng gulay.
Gano to? Sampo din? Alin ang maganda?
<laughs>
Ha?
Wow, fresh na fresh. Anong gulay natin? Eh, hindi ko alam.
Oh.
Nilagpang na lang. Pwede na rin ito.
Ayan ah.
Ah, pwede ba paglahukin?
Ay, oo. Yan, yan, yan.
Ito?
Oo. Sarap yan. Gamot.
O, te.
Wala na nga akong ano eh. Wala na akong barya kasi hindi na ako makabili.
O.
Yan.
Hindi bakla, yan mo. Bumili daw si Ate Alpha mo ng isa ni
Malunggay.
malunggay at saka
Ako ng kikiam.
Eh, meron yan eh.
Ang sauce na ito.
Oo. Kung gusto ninyo, magluto kami ng putahe lang.
Ay.
Oh. Bili kami. Oh, te. Ito na ba ang borderline? Aba, ang ganda na.
Eh, maganda na dito.
Bahay dito sa borderline. Dito dati kami may lote. Ganda.
Sayang yung...
Sa mga sis.
Meron nga na gano'n eh. Yang...
Tayo. One fourth. One fourth lang ito, te, ha? Tsaka yung kamansi. Ayan, tingnan mo kung may one fourth na yan. thirty-seven. Dag, dagdagan, no?
Ate, kangkong. sixty-three.
Oh, sixty-three.
Pwede sa isa lang, isa lang po nakamansi.
Sige. Oh, sige. Isa lang yan. sixty-three.
Ito yung ano.
Walang bawang? Ay. <laughs> Magkano one fourth?
Nasa ano na eh. sixty kilos eh.
Patingnan nga yung isang maliit na repolyo.
Ay, sira.
twenty-five.
Okay na.
twenty-five. two hundred.
Oo. Five. Oh, daming fish. Wow.
Sabi na lang ako ng talong, ulam natin.
Daming isda. Ayan, Teo, isda.
Wala mo, te!
Ang dami.
Bangus, tilapia!
Sige lang. Kabili na kaming manok. Talong.
Saan?
Ayan, oh, quinse kalahati.
Ayan, tingnan natin.
Bili tayo. Di hanapin mo yung walang gwardiya, yung hindi sila hanggang double pay yan. <laughs> Ito yung maliliit. Hanap tayo. Ayan mga guys, bili tayo ng talong. Ano tayo, makahawak ka naman, <laughs> wag ka ng talong na yan.
Laki naman eh, eh. Laki ah.
<laughs> Baliw ka talaga. <laughs> Tingnan mo nga kung magkano yan.
Yung mamasdan mo ba yan? Walang tao yan. Anong hindi mo pagmamasdan?
Magkano yan?
Mo yung gwardiya oh? Eh, huwag mo may gwardiya ang kukunin mo.
twenty-two.
twenty-two. Ay, ay, ay.
Naman
Nakalaglag yung piso. Oh, tara na, naulan na. Oy, twenty-two na itong akin, te, oh.
Sandali. Wala, walang ano, Ate Maria.
Ay, Diyos. Bilisan mo.
Ito nga, oh.
Reklamo, eh.
Ay!
Ay, buti. Look, ang sweet corn, oh. Ang cute. Ang cute na sweet corn.
Sarap ng sweet corn.
Ang cute.
Power out.
Hi, Kandila. <laughs> Si Kuya nagtitinda. Ang dami, oh. Prutas kayo dyan. Oh. Oh, ganito sa palengke kagulo. Daming namimili.
Hi!
Kaya iwas-iwas tayo. Baka tayo maanohan ng ano, ng mga sasakyan.
Oo.
Ganito yan. Alam mo may sasakyan eh. Dahan-dahan. <laughs> Ang dami daw handa, ti. <laughs> Manuks.
Handa ko, handa ko, masarap talaga ito, talong.
<laughs> Ito yung bagong-bago isda niya. Oo. Di ba? Hindi kami ng ano, nyog. Ha?
Nang abot yung tinatanggap.
Okay, thank you. Ayan. Kasya na yan, te.
Kaya magkano dito?
Sige na, doon na lang.
Eh, bakit pula binili mo? Eh, yung ano mo ay ano yon?
Ay! Ha?
Yung one.
Sige. Ayan. Gora na kami. Alis na. Bye-bye. Paubos ng pera sa palengke. Ito na lang natira sa akin, no.
Limang piso nga lang natira.
<laughs> Ubos! <laughs> Dito na tayo.